Na-hire ako para bantayan ang isang walang lamang parking garage magdamag. Kakaiba ang mga panuntunan. July 4, 11:58 p.m. Dapat sana'y nanonood ako ng fireworks gaya ng lahat. Pero kapos ako sa pera. As in, wala talaga. Kaya nung nag-vibrate ang phone ko galing sa hindi pamilyadong numero, 2 minuto bago maghating gabi, sinagot ko agad. Baka isa to sa mga job applications na pinagsusulatan ko ng resume. "Naghahanap ka pa ba ng night work?" Tanong ng lalaki. Parang alam na niya ang sagot. "Oo," sagot ko habang bumabangon sa sofa. Mainit sa apartment at sobrang tahimik. Yung huling putok ng fireworks, nag-e-echo pa sa kalsada sa labas. $30 kada oras. Graveyard shift. Simula ngayong gabi. Mag-isa ka lang, magbabantay. Sa may North Cincinnati. Take it or leave it, pero kailangan ko ng sagot ngayon. Tumigil ako saglit. Anong trabaho? "Night supervisor. Matagal nang sarado ang lugar pero may problema kami sa mga squatters. Bantayan mo lang yung monitors, gumawa ng notes, sundin ang instructions." Instructions? Nandun na pagdating mo. 12:46 a.m. Dumating ako sa lugar mga 45 minutes ang lumipas. Dating fast food chain, Fry Canyon ang pangalan. Nakatayo mag-isa sa gilid ng hanay ng mga warehouse. Kung nakita mo na yung mga lumang chain na hindi talaga sumikat, isa to doon. Kalahating ilaw ng sign lang ang gumagana. Yung drive-thru menu, tanggal na lahat ng numero. May envelope na may keycard, nakadikit sa salamin ng front door. Nakasulat ang pangalan ko gamit marker. Walang note, keycard lang. Sa loob, madilim pero gumagana pa ang ilaw. Yung karamihan sa mga upuan at mesa, tinambak sa isang sulok. Parang sinimulang i-renovate pero tinamad tuloy. May mga kamera sa bawat kanto, walo lahat. Sa gitna ng sahig, may metal folding table, may binder sa ibabaw at isang thermos sa tabi. Yung binder may laminated na cover, walang company logo. Nakalagay lang, "Night Watch Protocol, effective July 1st." May nakadikit na post-it sa harap. "Basahin mo to, sundin mo, huwag kang gagawa ng sariling diskarte." Umupo ako at binuksan ang binder. Mga panuntunan para sa night watch. Mag-clock in gamit ang keycard bago mag 1 p.m. Hindi mas maaga, hindi rin mas mahuli. Isa, bantayan ang monitors palagi, huwag lalabas ng gusali. Dalawa, kapag nag-flicker ang camera feed ng Zone 6, agad na lumingon palayo at magbilang ng 10.
Tatlo. Sa 2:30 a.m., pumunta ka sa fry station at buksan ang pilot flame ng eksaktong 3 segundo. Huwag susobra, huwag kukulang. Apat. Kapag may narinig kang katok mula sa freezer, isulat mo lang, huwag kang sasagot. Lima. Kapag may lumitaw na pangalawang binder sa tabi nito, ipikit ang mga mata at hintaying mawala ito. Anim. Maaaring lumitaw na isang lalaki naka-gray polo sa camera 3. Kapag kumaway siya, huwag mong kakawayin pabalik. Pito. Kapag may mga insektong lumabas sa sahig, sindihan ang kandila sa loob ng thermos. Huwag mong tatapakan ang mga insekto. Walo. Sa 4 a.m., tumayo ka sa gitna ng lobby at banggitin mo ang iyong pangalan, petsa ng kapanganakan, at magsabi ka din ng "Ako ang bagong hire." 10. Huwag kakain o iinom ng kahit ano sa loob ng restaurant, kahit tubig. 10 ulit, mag-clock out ng eksaktong 6 a.m. Hindi mas maaga, hindi rin mas mahuli. Napatawa ako ng kunti. Malakas. Nakaupo lang ako roon, parang tanga, may binder at lumang thermos na may kandila. Akala ko prank lang to o initiation, security theater kumbaga. Pero kebs na, kailangan ko ng pera. Ginamit ko ang keycard sa panel sa tabi ng kitchen door. Tumunog ang beep. 11:59 p.m. Pagpatok doon, 6 a.m. na ang phone ko. Nag-clock in ako bago mag-1, nag-1 a.m. Simula na ang shift ko. 1:37 a.m. Ayos na ang unang half hour. Black and white lahat ng camera feeds, wala masyadong ganap. Isa sa drive-thru sa labas, isa sa booth seats, tapos yung iba nasa kitchen, hallway at parking lot. Medyo inaantok na ako nang biglang nag-flicker ang camera 6, zone 6. Naalala ko ang rule. Lumingon ako at tumingin sa sahig, nagbilang ng 10. Paglingon ko, ayos na ulit ang feed. Walang tao, crates lang sa may likod ng pinto. Sinulat ko sa notebook sa tabi ko. Mas kinilabot ako sa katahimikan ng lugar. Walang musika, walang kotse, monitor buzz lang at hininga ko ang maririnig. 2:36 a.m. Halos makalimutan ko ang Rule 4. Buti na lang may reminder sa phone ko. Nung tumunog ito ng 2:29, tumayo ako at pumunta sa fry station. Parang ilang taon nang walang humawak doon. Hinanap ko ang pilot knob at binuksan ito. Isa, dalawa, tatlo. Pinatay ko agad. Walang usok, walang tunog. Yung amoy lang ng luma at madulas na mantika. Bumalik ako sa mesa. Wala na ang thermos. 2:43 a.m. May katok mula sa freezer. Tatlong maikling katok, parang buko ng daliri sa plastic. Napahinto ako. Ayon sa binder, isulat lang. Kinuha ko ang ballpen at sinulat ang oras at narinig ko. Wala nang kasunod. Hindi ko binuksan ang freezer. Ayokong buksan. 3:08 a.m.
May lumitaw na pangalawang binder sa tabi ng una. Hindi ko nakita kung paano ito dumating. Kumurap lang ako, nandun na. Parehong-pareho. Walang sulat, walang note. Nalamig siklat ko. Pumikit ako. Mahigpit. Naghintay. Mga pakinsing segundong lumipas, sumilip ako. Wala na. 3:40 a.m. May mga insektong gumapang sa ilalim ng soda machine. Hindi ipis, ibang klase. Parang silverfish pero mas malaki. Halos transparent. Tahimik gumalaw pero ramdam mo sila. Naglalaro sa paligid. Sinindihan ko agad ang kandila sa thermos. Umatras sila. Mabilis. Parang ayaw nila ng liwanag. Hindi ko sila tinapakan. Umupo lang ako sa ilalim ng mahinang liwanag at pilit na hindi kabahan. 4 a.m. Tumayo ako sa gitna ng lobby gaya ng nasa panuntunan. Mabilis ang tibok ng puso ko. My name is Derek Martin, born March 11, 1992. I am temporary. Pagkasabi ko, may narinig akong pulse. Hindi tunog, hindi ilaw. Parang biglang may dumaan ng hangin sa loob ko. Nagblink lahat ng monitors. Tapos, ayos na ulit. 4:23 a.m. Lumabas sa camera 3 ang lalaki naka-gray polo. Nakatayo lang siya sa gilid ng frame, kalahating nakalubog sa animo. Nakatitig sa camera, hindi gumagalaw. Kumaway siya. Hindi ako kumaway. Huminto ang paghinga ko. Hindi na siya gumalaw. Tumayo lang siya dyan ng 10 minuto. Tapos, nagblink ang feed. Pagbalik, wala na. 5 a.m. Walang nangyari ng isang oras. Sinimulan kong isulat lahat ng to, hindi lang sa notebook, kundi para sa sarili ko, para manatiling nasa wisyo. Nag-iisip ako na baka psychological experiment lang to, o baka nanaginip lang ako, o baka kaya mataas ang bayad kasi ginagawang test subject ako. Yung mga panuntunan, hindi para protektahan ako, para lang masubukan kung susunod ako. At sumusunod naman ako. 5:52 a.m. Nag-flicker ulit ang camera 6. Lumingon ako at nagbilang. Pero ngayon, may naramdaman ako sa likod ko habang nagbibilang. Parang may nakayuko, humihinga sa tenga ko. Paglingon ko, wala. Monitors lang. Tahimik pa rin. 6 a.m., nag-clock out ako ng eksaktong oras. Tumunog ang beep. Tumayo lang ako doon. Nag-aabang ng tao, ng boses, huling takutan. Wala. Lumabas ako sa araw ng umaga. Ang langit ay orange-blue. Maingay na ulit ng mga ibon. Parang normal na lahat. May white envelope sa windshield ko. Sa loob, cheque na $180. Pwedeng i-cash. Walang pangalan sa ombre, may sticky note lang. Bukas ulit, dodoblehin namin.
June 30th, 11:47 p.m. Akala ko ang summer vacation ko ay mapupuno ng bonfire, murang beer, at baka makabisita sa mga pinsan ko sa Flagstaff. Pero embes, heto ako ngayon, nakaupo sa isang ranger station sa taas ng Oregon, sa gitna ng kawalan. Binabayaran ng $30 per hour para magbantay ng mga puno at lupa. Hindi naman ako nagrereklamo, maganda ang bayad. Sobrang ganda. Kaya ako tinanggap ang trabaho. Galing ito sa Craigslist ad. Kailangan daw ng overnight ranger para sa isang temporary summer assignment sa Hemlock Ridge National Forest. Ang shift ay mula midnight hanggang 6 a.m. Walang turista, walang hiker, routine check lang at watch duty. Walang interview, tawag lang. Yung lalaki sa phone, diretso lang, ni hindi nagpakilala. Ang sabi lang niya, sundin mo ang instructions pagdating mo, ayos ka na. Tapos binabaan ako, ni hindi man lang nagpaalam. 12:01 a.m. Ranger Station, Hemlock Ridge. Yung ranger station ay isang maliit na kahoy na gusali. Parang laki lang ng double-wide trailer. Sa loob, may maliit na kitchen, desk na may lumang computer, dalawang upuan at isang malaking mapa ng forest na nakapin sa wall. May radio, logbook at isang binder na may label na Overnight Shift Protocol, Summer 2023. Sa unang pahina ay isang typewritten sheet lang ang nakasulat. Welcome, Night Ranger. Do not share these rules. Do not leave until shift end. Do not make phone calls. Follow the protocol. Survive the night. Ayos, magandang simula. Rules for Hemlock Ridge Night Rangers. I-log ang pagdating mo sa logbook. Pirmahan ang pangalan at oras. Kada isang oras, i-check ang paligid gamit ang lantern na ibinigay. Huwag gagamit ng flashlight sa labas. Nakakaakit sila sa ilaw. Eksaktong 1 a.m. at 3 a.m., maglagay ng isang scoop ng asin sa harap ng west-facing na pinto. Huwag sumasagot sa mga boses mula sa labas, kahit gaano pa sila kapamilyar. Kapag kusang nagbukas ang headlights ng ranger truck, huwag i-check. Isara ang lahat ng blinds at maghintay ng 5 minuto. Maaaring tumunog ang telepono sa ranger station. Kapag nangyari, bunutin agad sa saksakan, huwag sagutin. Kapag may nakita kang nakasuot ng ranger uniform sa may gilid ng gubat, huwag siyang kilalanin. Isa lang ang night ranger. Kapag namula yung langit bago ang sikat ng araw, manatili sa loob at i-lock ang parehong pinto. Huwag tumingin sa mga bintana. Maghintay ng normal na pagsikat ng araw. Kapag may lumitaw na bagong panuntunan sa binder, sundin ito, kahit salungat sa mga nauna.
Kapag may lumitaw na pangalawang logbook sa tabi mo, umalis ka agad. Huwag pirmahan. Huwag hawakan. Umalis. Sa totoo lang, akala ko prank lang. Parang hazing para sa bagong empleyado. Pero pumirma pa rin ako sa logbook. Jeremy K., 12:01 a.m. Nagkakastatic lang paminsan-minsan ng radio. Walang boses. Tunog lang. Pagdating ng 1 a.m., kinuha ko yung scoop ng asin mula sa drawer at inilagay ito sa harap ng west-facing door, gaya ng sabi sa rules. Hindi ko alam kung bakit. Pero parang masama ang pakiramdam kung hindi ko gagawin. 1:27 a.m. Nakaupo ako sa desk, kalahating nanonood ng VHS wildlife tape sa maliit na TV, nang biglang narinig ko yung mga yakas sa gravel sa labas. Tapos, may nakatok-daktok. Tatlong matiinis na katok. At isang boses. "Hey Jeremy, it's me, Kyle. Pwede mo bang buksan? Patay na yung phone ko man. Kanina pa akong sumusubok tumawag sa'yo." Si Kyle ay roommate ko sa bahay. Imposibleng siya yon. Hindi ako gumalaw. Hindi ako huminga. Tumigil ang katok. In-unplug ko yung phone kahit hindi pa ito tumutunog. Ayoko ng tsamba. 2:03 a.m. Ginawa ko ang second perimeter check. Bitbit ko ang lantern. Nilibot ko ang paligid ng cabin. Tahimik. Walang hangin, walang ingay. Tapos nakita ko dalawang maliit na liwang sa may tree line. Parang mata, nagre-reflect sa lantern. Hindi ko murupak. Nananatili lang doon. Hindi ko na tinapos yung ikot. Bumalik ako sa loob. 3 a.m. Isa pang scoop ng asin. Pagbagsak pa lang sa sahig, parang may narinig akong gumalaw sa labas ng pinto. Nag-flash yung headlights ng truck. Minsan. Tapos ulit. Isinara ko ang blinds. Nilock ko ang pinto. Naghintay. 3:49 a.m. Kusang bumukas ang radio. May humihinga. Mabagal, malalim, parang nasa mismong mic ang bibig. Tapos isang boses, "Do you see me now?" Tinanggal ko ang buong unit sa saksakan. Tumigil ang hinga. 4:15 a.m. May katok ulit. Pero hindi sa pinto. Sa bintana. Hindi ako tumingin. Hindi ako gumalaw. Niyakap ko lang ang binder. Hindi ko napansin umiiyak ako. Basa na pala ang pahina sa ilalim ng kamay ko.
5:03 a.m. May bagong pahina sa binder. Bagong print. Malutong. Parang mainit pa. New rule. The first sun is a lie. Do not open the door until the second sun rises. Hindi ko agad maintindihan. Hanggang sa 5:47 a.m., biglang nag-orange ang langit. Pero hindi unti-unti, parang may switch. Naging blood red agad. Nilock ko ang parehong pinto. Hindi gumalaw. 10 minuto sigurong itinagal yung red light. Tapos, nawala rin. 6 a.m. Normal na yung sikat ng araw. Lumabas ako. Balik na sa normal yung forest. Tahimik. Walang kakaiba. May envelope na nakatape sa windshield ng Ranger truck. Sa loob, $180 in cash. Walang note. May sulat lang sa envelope, sulat kamay. Bukas ulit. $300 na. Hindi ko alam kung babalik ako. Pero parang alam na nilang babalik ako. At baka nga
Na-hire ako parang bantayan ng isang walang lamang parking garage magdamag. Kakaiba ang mga panuntunan. July 4, 11:58 p.m. Dapat sana'y nanonood ako ng fireworks gaya ng lahat. Pero kapos ako sa pera. As in, wala talaga. Kaya nung nag-vibrate ang phone ko galing sa hindi pamilyadong numero, 2 minuto bago maghating gabi, sinagot ko agad. Baka isa to sa mga job applications na pinagsusulatan ko ng resume. "Naghahanap ka pa ba ng night work?" Tanong ng lalaki. Parang alam na niya ang sagot. "Oo," sagot ko habang bumabangon sa sofa. Mainit sa apartment at sobrang tahimik. Yung huling putok ng fireworks, nag-e-echo pa sa kalsada sa labas. $30 kada oras. Graveyard shift. Simula ngayong gabi. Mag-isa ka lang, magbabantay. Sa may North Cincinnati. Take it or leave it, pero kailangan ko ng sagot ngayon. Tumigil ako saglit. Anong trabaho? Night supervisor. Matagal nang sarado ang lugar pero may problema kami sa mga squatters. Bantayan mo lang yung monitors, gumawa ng notes, sundin ang instructions. Instructions? Nandun na pagdating mo. 12:46 a.m. Dumating ako sa lugar mga 45 minutes ang lumipas. Dating fast food chain, Fry Canyon ang pangalan. Nakatayo mag-isa sa gilid ng hanay ng mga warehouse. Kung nakita mo na yung mga lumang chain na hindi talaga sumikat, isa to doon. Kalahating ilaw ng sign lang ang gumagana. Yung drive-thru menu, tanggal na lahat ng numero.
May envelope na may keycard, nakadikit sa salamin ng front door. Nakasulat ang pangalan ko gamit marker. Walang note, keycard lang. Sa loob, madilim pero gumagana pa ang ilaw. Yung karamihan sa mga upuan at mesa, tinambak sa isang sulok. Parang sinimulang i-renovate pero tinamad tuloy. May mga kamera sa bawat kanto, walo lahat. Sa gitna ng sahig, may metal folding table, may binder sa ibabaw at isang thermos sa tabi. Yung binder may laminated na cover, walang company logo. Nakalagay lang, Night Watch Protocol, effective July 1st. May nakadikit na post-it sa harap. Basahin mo to, sundin mo, huwag kang gagawa ng sariling diskarte. Umupo ako at binuksan ang binder. Mga panuntunan para sa night watch. Mag-clock in gamit ang keycard bago mag 1 p.m. Hindi mas maaga, hindi rin mas mahuli. Isa, bantayan ang monitors palagi, huwag lalabas ng gusali. Dalawa, kapag nag-flicker ang camera feed ng Zone 6, agad na lumingon palayo at magbilang ng 10. Tatlo, sa 2:30 a.m., pumunta ka sa fry station at buksan ang pilot flame ng eksaktong 3 segundo. Huwag susobra, huwag kukulang. Apat, kapag may narinig kang katok mula sa freezer, isulat mo lang, huwag kang sasagot. Lima, kapag may lumitaw na pangalawang binder sa tabi nito, ipikit ang mga mata at hintaying mawala ito. Anim, maaaring lumitaw na isang lalaki naka-gray polo sa camera 3. Kapag kumaway siya, huwag mong kakawayin pabalik. Pito, kapag may mga insektong lumabas sa sahig, sindihan ang kandila sa loob ng thermos. Huwag mong tatapakan ang mga insekto. Walo, sa 4 a.m., tumayo ka sa gitna ng lobby at banggitin mo ang iyong pangalan, petsa ng kapanganakan, at magsabi ka din ng, "Ako ang bagong hire." 10. Huwag kakain o iinom ng kahit ano sa loob ng restaurant, kahit tubig. 10 ulit, mag-clock out ng eksaktong 6 a.m. Hindi mas maaga, hindi rin mas mahuli. Napatawa ako ng kunti. Malakas. Nakaupo lang ako roon, parang tanga, may binder at lumang thermos na may kandila. Akala ko prank lang to o initiation, security theater kumbaga. Pero kebs na, kailangan ko ng pera. Ginamit ko ang keycard sa panel sa tabi ng kitchen door. Tumunog ang beep. 11:59 p.m. Pagpatok doon, 6 a.m. na ang phone ko. Nag-clock in ako bago mag-1, nag 1 a.m. Simula na ang shift ko.
1:37 a.m. Ayos na ang unang half hour. Black and white lahat ng camera feeds, wala masyadong ganap. Isa sa drive-thru sa labas, isa sa booth seats, tapos yung iba nasa kitchen, hallway at parking lot. Medyo inaantok na ako nang biglang nag-flicker ang camera 6, zone 6. Naalala ko ang rule. Lumingon ako at tumingin sa sahig, nagbilang ng 10. Paglingon ko, ayos na ulit ang feed. Walang tao, crates lang sa may likod ng pinto. Sinulat ko sa notebook sa tabi ko. Mas kinilabot ako sa katahimikan ng lugar. Walang musika, walang kotse, monitor buzz lang at hininga ko ang maririnig. 2:36 a.m. Halos makalimutan ko ang Rule 4. Buti na lang may reminder sa phone ko. Nung tumunog ito ng 2:29, tumayo ako at pumunta sa fry station. Parang ilang taon nang walang humawak doon. Hinanap ko ang pilot knob at binuksan ito. Isa, dalawa, tatlo. Pinatay ko agad. Walang usok, walang tunog. Yung amoy lang ng luma at madulas na mantika. Bumalik ako sa mesa. Wala na ang thermos. 2:43 a.m. May katok mula sa freezer. Tatlong maikling katok, parang buko ng daliri sa plastic. Napahinto ako. Ayon sa binder, isulat lang. Kinuha ko ang ballpen at sinulat ang oras at narinig ko. Wala nang kasunod. Hindi ko binuksan ang freezer. Ayokong buksan. 3:08 a.m. May lumitaw na pangalawang binder sa tabi ng una. Hindi ko nakita kung paano ito dumating. Kumurap lang ako. Nandun na. Parehong-pareho. Walang sulat. Walang note. Nalamig siklat ko. Pumikit ako. Mahigpit. Naghintay. Mga pakinsing segundong lumipas, sumilip ako. Wala na. 3:40 a.m. May mga insektong gumapang sa ilalim ng soda machine. Hindi ipis, ibang klase. Parang silverfish pero mas malaki. Halos transparent. Tahimik gumalaw pero ramdam mo sila. Naglalaro sa paligid. Sinindihan ko agad ang kandila sa thermos. Umatras sila. Mabilis. Parang ayaw nila ng liwanag. Hindi ko sila tinapakan. Umupo lang ako sa ilalim ng mahinang liwanag at pilit na hindi kabahan. 4 a.m. Tumayo ako sa gitna ng lobby gaya ng nasa panuntunan. Mabilis ang tibok ng puso ko. My name is Derek Martin, born March 11, 1992. I am temporary. Pagkasabi ko, may narinig akong pulse. Hindi tunog, hindi ilaw. Parang biglang may dumaan ng hangin sa loob ko. Nagblink lahat ng monitors. Tapos, ayos na ulit. 4:23 a.m.
Lumabas sa camera 3 ang lalaki naka-gray polo. Nakatayo lang siya sa gilid ng frame, kalahating nakalubog sa animo. Nakatitig sa camera, hindi gumagalaw. Kumaway siya. Hindi ako kumaway. Huminto ang paghinga ko. Hindi na siya gumalaw. Tumayo lang siya dyan ng 10 minuto. Tapos, nagblink ang feed. Pagbalik, wala na. 5 a.m. Walang nangyari ng isang oras. Sinimulan kong isulat lahat ng to, hindi lang sa notebook, kundi para sa sarili ko, para manatiling nasa wisyo. Nag-iisip ako na baka psychological experiment lang to, o baka nanaginip lang ako, o baka kaya mataas ang bayad kasi ginagawang test subject ako. Yung mga pamuntunan, hindi para protektahan ako, para lang masubukan kung susunod ako. At sumusunod naman ako. 5:52 a.m. Nag-flicker ulit ang camera 6. Lumingon ako at nagbilang. Pero ngayon, may naramdaman ako sa likod ko habang nagbibilang. Parang may nakayuko, humihinga sa tenga ko. Paglingon ko, wala. Monitors lang. Tahimik pa rin. 6 a.m., nag-clock out ako ng eksaktong oras. Tumunog ang beep. Tumayo lang ako doon. Nag-aabang ng tao, ng boses, huling takutan. Wala. Lumabas ako sa araw ng umaga. Ang langit ay orange-blue. Maingay na ulit ng mga ibon. Parang normal na lahat. May white envelope sa windshield ko. Sa loob, cheque na $180. Pwedeng i-cash. Walang pangalan sa ombre, may sticky note lang. Bukas ulit, dodoblehin namin.